Papakita ko sa inyo ang pila-pilang palaka. Wait lang. Ayan yung bahay namin. Kubo. Dito. Ingay. Pila ng palaka. Naglabasan sila. Ayun. Tumalon. Kita niyo? Ayan ang palaka. Dito pa guys, sa daanan ng tubig. Sila guys. Oh. Nakakatuwa. Sa gabi lang sila lumalabas. Ayan oh. Yun. Kita nyo? Yan. Nakakatuwa lang. Ayan oh. Oh. Wala pang tag-ulan. Pero dahil may agos ng tubig, nandito sila. Sa agusan ng tubig. Ayun, ang laki oh. Dito pa. Ano yun nakatingin? Hmm. Yun guys oh. Kita niyo sa flashlight ko. Yun. Doon. Yun oh. Ang laki. Ayan. Oh. Yan oh. Yan. Ira, nakikita mo ba ito, Ira? Mga frog. Ira. Hmm. Sa gabi lang to, Ira. Yan oh, lumabas sila dahil gabi. Naliligo sila dito sa agusan ng tubig namin. Ayan, <laughs> pila-pila sila. Oh, mag-amag-anak. Ayan. Di ba? Ang galing. Ang ganda nila tingnan. Oh.
Ayun guys, oh. Ayun. Ito mo. Ito pa, oh. Sa agusan ng tubig. Ayan. Oh. Ayun sila. Ngayon ko lang sila nakita din. Ngayon ako pumunta ng gabi dito sa Igiban. Hmm. Yun. Oh. Yan pa, oh. Oh, yan, oh, dami. Hmm. Yan, tabi-tabi sila. Diba? Mga palaka. Uy, tumatalon sila. Mm. Diba? Ayan. Yan yung agusan namin ng tubig, oh. Ito yung tubigan namin. Oh. Oh, ayan sila. Oh. Hayaan lang natin silang maligo dyan. Videohan ko lang. Natuwa lang po ako. Ayan. Para may remembrance sila sa akin. Mm-hmm. Huwag natin silang gambalain. Frog Prince. Hello, mga Frog Prince. Diba? Ito na sa agusan ng aming tubig. Ah, pawan tubig namin, oh. Yan. Sa ilalim ng buwan. Full moon. Yay. Mm. Maganda rin pala mang ilaw sa ano. Maliwanag naman ng buwan, guys. Oh. Kasi may flashlight akong dala. Yan, oh. Diba? Naaliw lang ako sa kanila. Tingnan sila. Hmm. May tanim din ako dito pala. Ito.